Isang magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, anumang dum- oras dumating ang aking video sa inyong mga tahanan. Ating pagpapatuloy ang pagbasa ng Biblia, dalaw, uh, tatlumpu't dalawa sa aking video. Pinamagatan kong magtulungan ang bawat uh, kapatid sa pananampalataya. Pagbasa ng Biblia tatlumpu't dalawa sa aking video. Uh, ito ay magsisimula sa bilang Kapitulo tatlumpu't dalawa, magsisimula sa versikulo uno hanggang apatnapu't dalawa. Magtulungan ang bawat kapatid sa pananampalataya. Ang mga anak nga ni Ruben at ang mga anak ni Gad ay mayroong napakaraming hayop, at nang kanilang makita ang lupain ng Jazer at ang lupain ng Galaad na narito ang dako ay minagaling nilang dako sa hayop. At lumapit at nagsalita ang mga anak ni Gad at ang mga anak ni Ruben kay Moises at kay Eleazar na saserdote at sa mga prinsipe ng kapisanan na sinasabi, ang Atarot at ang Dibon at ang Jazer at ang Nimra at ang Hesbon at ang Eliele o Eliale at ang Saban at ang Nebo at ang Beon, na lupaing sinaktan ng Panginoon sa harap ng kapisanan ng Israel ay lupaing mabuti sa hayop, at ang iyong mga lingkod ay may mga hayop. At sinabi nila, kung kami ay nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin, ay ibigay mong pinakaari ang lupaing ito sa iyong mga lingkod at huwag mo kaming paraanin sa Jordan. At sinabi ni Moises sa mga anak ni Gad at sa mga anak ni Ruben, paroroon ba ang inyong mga kapatid sa pakikibaka at kayo'y maupo rito? At bakit pinapanghina, pinapanghihina ninyo ang loob ng mga anak ni Israel na huwag magpatuloy sa lupain na ibinigay ng Panginoon sa kanila? Ganyan ang ginawa ng inyong mga magulang nang sila'y aking suguin mula sa Kades Barnea upang tiktikan ang lupain. Sapagkat nang sila'y makasampa sa libis ng Eskol at matiktikan ang lupain, ay kanilang pinapanghina ang loob ng mga anak ni Israel upang huwag pumasok sa lupain na ibinigay ng Panginoon sa kanila. At ang galit ng Panginoon ay nagningas ng araw na iyon, at siya'y sumumpa na sinasabi, tunay na walang taong lumabas sa Ehipto mula sa dalawampung taong gulang na patanda ay makakakita ng lupain ng aking isinumpa kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob, sapagkat sila'y hindi lubos na sumunod sa akin.
Libang kay Caleb na anak ni Jepone, na Cenezeo, at si Josue at anak ni Nun, sapagkat sila'y sumunod na lubos sa Panginoon. At ang galit ng Panginoon ay nagningas laban sa Israel, at kanyang pinag-alas sila sa ilang na apat na pung taon hanggang sa ang buong lahing iyon na gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon ay nalipol. At narito, kayo'y nagsipagtindig na kahalili ng inyong mga magulang, magulang, supling mga taong makasalanan, upang dagdagan pa ninyo ang mabangis na galit ng Panginoon sa Israel. Sapagkat kung ako, kung kayo'y lumihis ng pagsunod sa Kanya, ay Kanyang iiwang muli sila sa ilang at inyong lilipulin ang buong bayang ito. At sila'y nagsilapit sa Kanya at nagsabi, Gagawa kami rito ng mga kulungan sa aming mga hayop at ng mga bayan sa aming bata. Ngunit kami ay magsisipag-almas upang mapauna sa mga anak ni Israel hanggang sa aming maipasok sa kanilang dakong karoroonan, at ang aming mga bata ay magsisitahan sa mga bayang nakukutaan dahil sa mga nagsisitahan sa lupain. Kami ay hindi magsisibalik sa aming mga bahay hanggang sa ang mga anak ni Israel ay mag-ari bawat isa sa kan- ng kanyang sariling pag-aari. Sapagkat hindi kami makikimana sa kanila sa kabilang ibayo ng Jordan at sa dako paroon, sapagkat tinaglay na namin ang aming mana rito sa dakong silangan ng Jordan. At sinabi ni Moises sa kanila, Kung gagawin ninyo ang bagay na ito, kung kayo'y magsisipag-almas upang pumaroon sa harap ng Panginoon sa pakikipagbaka, at bawat may almas sa inyo ay daraan sa Jordan sa harap ng Panginoon hanggang sa kanyang mapalayas ang kanyang mga kaaway sa harap niya. At ang lupain ay mapasuko sa harap ng Panginoon, ay makababalik nga kayo pagkatapos, at hindi kayo magiging salarin sa Panginoon at sa Israel. At ang lupain ito ay magiging inyong pag-aari sa harap ng Panginoon. Ngunit kung hindi ninyo gagawin ganito ay narito kayo'y nagkasala laban sa Panginoon at talastasin ninyo na aabutin kayo ng inyong kasalanan.
Igawa ninyo ng mga siyudad ang inyong mga bata at ng mga kulungan ang inyong mga tupa, at isagawa ninyo ang nabuka sa inyong bibig. At sinalita ng mga anak ni Gad at ng mga anak ni Ruben kay Moises na sinasabi, isasagawa ng inyong mga lingkod ang gaya ng iniutos ng aking Panginoon. Ang aming mga bata, ang aming mga asawa, ang aming kawan at ang aming buong bakahan ay matitira riyan sa mga bayan ng Galaad. Ngunit ang inyong mga lingkod ay magsisitawid bawat lalaki na may almas sa pakikipagbaka sa harap ng Panginoon upang makipagbaka gaya ng sinabi ng aking Panginoon. Sa gayoy pinagbilin sila ni Moises kay Eleazar na, na saserdote at kay Josue na anak ni Nun at sa mga pangulo sa mga sambahayan ng mga magulang ng mga lipi ng mga anak ni Israel. At sinabi sa kanila ni Moises, kung ang mga anak ni Gad at ang mga anak ni Ruben ay magsisitawid na kasama ninyo sa Jordan, at ang lahat ng lalaki na may almas sa pakikipagbaka sa harap ng Panginoon, at kung ang lupain ay mapasuko sa harap ninyo ay ibibigay nga ninyo sa kanila na pinakaari ang lupain ng Galaad. Ngunit kung sila'y hindi tatawid na kasama ninyo na may almas, ay magkakaroon sila ng pag-aari na kasama ninyo sa lupain ng Kanaan. At ang mga anak ni Gad at ang mga anak ni Ruben ay nagsisagot at nangagsasabi kung paano ang sinabi ng Panginoon sa inyong mga lingkod ay gayon ang gagawin namin. Kami ay tatawid na may almas sa harap ng Panginoon sa lupain ng Kanaan, at ang magiging pag-aari namin mana ay sa dakong ito ng Jordan. At ibinigay ni Moises sa kanila sa mga anak ni Gad at sa mga anak ni Ruben at sa kalahati ng lipi ni Manases na anak ni Jose, at ang kaharian ni Sehon na hari ng mga Amoreo, at ang kaharian ni Og na hari sa Basan, ang lupain ayon sa mga bayan ni Yaon, sa loob ng mga hanggang, hangganan ni Yaon, sa makatuwid bagay ang mga bayan sa palibot ng lupain. At itinayo ng mga anak ni Gad ang Dibon, at ang Atarot, at ang Aroer, at ang Atarot Sopan, at ang Hazer, at ang Hogbaa, at ang Bet Nimra, at ang Bet Haran, na mga bayang nakukutaan at kulungan din ng mga tupa.
At itinayo naman ng mga anak ni Ruben ang Hesbon at ang Eleale El, at ang Siriataim at ang Nebo at ang Baal Meon na ang pangalan ng mga yaon ay binago, at ang Sibma, at nilagyan ng ibang mga pangalan ang mga bayan ng kanilang itinayo. At ang mga anak ni Makir na anak ni Manases ay nagsiparoon sa Galaad, at kanilang sinakop at pinalayas ang Amoreo na nandoon. At ibinigay ni Moises ang Galaad kay Makir na anak ni Manases at kanyang tinahanan. At si Jair na anak ni Manases ay naparoon at sinakop ang mga bayan niyaon at tinawag na Habot Jair. At si Noba ay naparoon at sinakop ang Kenat at ang mga nayon niyaon at tinawag na Noba ayon sa kanilang sariling pangalan. Yan po lamang ang pagbasa bilang tatlumpu't dalawa. At kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Maraming po salamat sa pakikinig. Sumainyo ang ating Panginoon Hesu Kristo palagi.